Magandang araw mga kahula! Nag-iba tayo ng ating uh, YouTube channel name mula sa Marvin Gonzales Celestial to Boy Hula Vlogs na ngayon dahil gusto ko i-accommodate ang inyong mga pahuhulaan sa akin mula sa mababang antas ng buhay hanggang sa pinakamataas na antas ng buhay. Kaya kung may mga gusto kayong pahulaan kay Boy Hula, i-comment lang sa videong ito. Sigurado, huhulaan ko yan kahit na ano, tungkol man sa buhay pag-ibig, sa financial, sa career, sa uh, kalusugan, at kung ano-ano pa. Kaya mag-comment na sa videong ito para huhulaan yan ni Boy Hula. Abangan ko yan ha. Maraming salamat po.